Magandang araw mga partner, mga partner natin sa uh, mga farms. Uh, and then uh, dito tayo sa pag uh, tingnan natin yung ampalaya natin kasi kaharvest lang natin kahapon. So checkingin natin kasi nakikita ko mga idol ay lumalaki na. Bago pa nga naharvestan pero malaki na mga idol. Ito po yung mga idol. Yan o. Malaki na. Saka yung mga iba dito ay medyo malaki na mga idol. Ano? Yan. So makikita naman natin na napakabilis talaga ang ampalaya pa uh, mabilis talaga lumago yung bunga niya. I mean na uh, mabilis lumaki. Katulad nito mga idol, oh. You know? Malaki na mga idol, oh. Napakalaki, oh. Imaginein mo kahapon lang mga idol pinitasan natin. So ah uh, uh, Martes ngayon, uh, uh, Merkules, I mean Merkules ngayon ay araw ng Merkules. So bukas, Huwebes bukas, at uh, Biyernes magpipitas na din tayo ulit. Ito malaki na mga idol, oh. Susukatin ko sa aking ano, kamay. Isa, dalawa. Yan mga idol, oh. So makikita natin, oh, malapit na talaga eh, kaunti na lang kulang mga idol. Ito. Yan. So malaki na talaga. Napakabilis talaga ang ampalaya mga idol lumaki. Yan ang mga bunga mga idol. Saka yung kamatis namin mga idol ay mayroon pang mga bunga. Ilang pinabayaan namin. Eh, kasi konti lang eh. Abala lang sa trabaho. Buti kung wala kang ibang ginagawa mga idol. Ay, minsan ay napaka-busy namin, lalo na sa oras ng pitasan. Ito mga idol, oh. Yan oh. Dalawang ano na. Masyadong mahaba na mga idol. Yan oh. So imaginein mo, hapon lang napipitas mga idol. Ganyan kabilis ma-produce ang ano, ang ampalaya mga idol. Kasi sa palagay ko ay epekto na ito sa abono namin. Nag-abono kami ng dyan, yung tawag yung tisok dyan sa puno. Pero nilaglag lang namin, hindi namin binaon. Tsaka tinakpan namin ng lupa. Ito idol, oh. Tingnan natin idol. Kasi ang tawag dito, as I said sa dati kong video, na uh, tawag dito ay long ampalaya to. Ah, long grain. Ito po ang long grain. Talagang totoo naman mga idol, napakahaba niya, oh. Oh. Sukatin natin. Yan oh.
Gumagalaw-galaw sa kamay ko. Yan mga idol, oh. Yan. So mahigit na. Mahigit na dalawang ano. Dalawang ano sa kamay. Ay mga idol, oh, mahaba yung mga bunga niya. Hindi gaano marami. Pero talagang hindi ka matatalo. Kasi malaki na siya. So bukas may isang araw pa tayo. And then sa pangalawang araw mag-harvest na ulit tayo. Yung mga idol. So yung ampalaya natin ngayon ay mahigit na two months mga idol. So hindi pa siya nakapag uh, bigay ng maraming bunga. Hindi pa. Um, ano pa lang to. Um, nagsimula pa lang na parami. Hindi pa kami naka uh, naka-harvest ng uh, builom. Ang um, pag uh, marami na talaga yung harvest namin, yun na talaga ang yung ano niya, yung napaka last na talaga na uh, lakihan ng harvest mga idol. So makikita natin, yan o, isa, uh, sops, oh, nasa malapit na sa dalawa. Pero yung iba mga idol ay dalawa na talaga. I think mga nasa nasa ano mga idol, mga uh, mga twelve inches yung haba niya, yung iba. So napakahaba na yon mga idol. Pero hindi naman lahat, eh, iba talaga itong mga ampalaya itong mga idol. Kasi minsan ay kung makikita natin hindi pa siya masyadong uh, tuwid yung ano niya, baga hindi straight. Pero kapag lalaki o pag lumalaki na siya, medyo nawawala na yung ano niya, yung baluktot niya kumbaga. Medyo nag-stretch na siya kapag lumalaki na siya. Pero iba talagang super baluktot, hindi naman talaga to matutuwid. Ito malaki na. Malaman naman naman oh, hindi maano ko. Pag lalaki na to, pag ganyan oh, hindi na ganyan ang distansya ng ano ano natin ay talagang malaki na siya. So tamang-tama to sa sa susunod na uh, araw. Uh, bukas at sa sunod na araw. Ito mga idol oh. Yan oh. So malaki siya oh. Yan. So talagang dalawa na to talaga. Pag ganito. Yan sa may tali. Tapos dito sa may tali papunta doon sa taas. Yan, konti na lang talaga oh.
Ito yun mga idol, yung baluktot. Ito talaga ay totally rejected na to. So mabibinta na to pero hindi sa market, dito sa ano, hindi sa market po. Makakain din yan, ma mabili pa rin yan, pero hindi na sa market, sa wholesaler. So yun mga idol, marami na po yun, oh. Marami ang mga bunga. So ilang araw na din mga idol ay magpipitas na to. Napipitas na tayo ulit. Tulad nito ay wala na to talagang ano, pakinabang. Pag ganito ay tatanggalin na natin. Katulad nito mga idol, oh, nag-iibang kulay. Yan. Kapag ganyan ay sigurado na hindi na to ma, uh, hindi na to talaga ma uh, lalaki. So wala na yan. So huwag kayong magtaka kapag ang, ang inyong tanim na ampalaya talagang magkakaroon ng ganito. Kasi natural lang yan eh. It's uh, natural lang yan talaga. Talagang mangyayari yan. Hindi naman lahat yung ano, yung putot ng ating tanim ay mabubuhay. Katulad nito mga idol. Yan. So pag iiba na yung kulay, nagdidilaw na yan, meaning ay hindi na yan lalaki. Kapag ang ampalaya ay malaki na po, ay katulad nito, pag magdidilaw yan, sigurado kas, uh, sakit yan. Pero kung maliit pa, natural lang yan. Hindi naman lahat na bubuhay. Yan. So medyo apyot yung ibaw. Siguro hindi pa siya nakasipsip ng masyadong magandang ano, uh, nutrients sa mula sa lupa. So nag-i-spray kami sa, uh, sa araw na to. Uh, tatapos lang namin mag-spray dito sa ampalaya na to. So sa iba naman ang tanim, nagdidilig at nag-i-spray. Ganyan talaga ang mga ginagawa ng mga farmers mga idol. Laging nasa farm. Ito pag nakasabit mga idol, mayroong bunga na kapag nakasabit siya, lalo na pag maliit. Pag hindi hindi naalis yan, talagang ano yan, i uh, babaluktot talaga yan. Kaya pag may nakasabit, kung maaari tatanggalin natin, i ano natin para yung ano niya, um, uh, matanggal yung ano niya, hindi siya magbaluktot. Tulad nito mga idol, hindi na ito madadala, talagang baluktot na eh. Uh, natural lang to sa mga ampalaya na mayroon ganito. Minsan may mga baluktot. So isang araw na lang mga idol ay magpipitas na ulit tayo. So ganyan talaga ang gulay, ganyan kabilis. So um,